Mga kabulig, out, outsider tayo sa ginagawa natin, no? Trespassing tayo sa, ano, sa La Joya. Shout out sa La Joya. La Joya Village ang ating property line. Ayan, binubuhusan ni Team Nico yung ibabaw kasi wala talagang wala talaga siyang buhos yung ibabaw niya, oh. Hmm.
Wala, may gamay.
Wala talagang, pero tumagal din ng twenty years yan mga kabulig, ha. twenty years nang ganyan yan. Kaya kumbaga sa tao may sakit na. Naagnas na. Ayan. Eh tayo, labor muna tayo ni Team Nico. Kasi malayo yung pinagkukuhanan ng ano, ng halo. Hindi tayo pwedeng humalo dito sa La Joya, bawal. Kaya dito pa tayo kumukuha ng halo, oh, sa Unit six. Ah, kay ano, kay Team Edward naman tayo kumukuha ng halo. Tayo lang ang taga-deliver. Ayan, dito tayo sa Unit six, oh. Dito tayo naghahalo. Ayan, pinalulusot lang dito sa mga grills kaya maliit lang na balde yung gamit natin para kasi dito sa mga grills. Ayan, oh. Ayan, yan yung mga sinimento, hanggang doon pa yan sa twelve. Ito yung una, binuhusan, yan. Binuhusan hanggang doon. Tapos sila nagbubuhos sa number ten, eleven, twelve. <clears throat> Ayan, dito po kami naghalo, oh, sa number ten. Tapos sa number nine. Tapos sa number six. Ito, hindi bulok.
Hindi. Maragam mo na lang yan. Hirap talaga.
Ayan, si Joven ang labor.
Yan, yan pa po. Ito pa po yung papalitan natin, oh. Yan, Major, oh. Yan, oh, yung sanipa ng number ten, oh. Ayan. Papalitan pa ho yan. Ayan, oh, pati ho yung ayang eleven, eh, oh. Kaso may nakatigil ho dito sa eleven. Kaya yan, yan ten. Papalitan pa ho natin. Yan, oh, yung ibabaw po ng hollow block, oh. Kailangan niyang kinisin, eh, oh. Butas-butas. Ayan, pati yung ibabaw ng hollow block po nitong number nine, oh. Ay, number ten.
Ubot ako.
Ayan, oh. Kaya tinutubuan ho ng ipil-ipil yung mga ibabaw ng pader natin, eh, oh. Ayan, oh.
Di pa.
Ayan, nabuhusan na po yan, oh. Pagitan nito ng nine.
Halo pa ita. Halo pa.
Ayan, ito ho yung pagitan ng nine. Ayan. Ayan, ito naman po yung pampaw sa number eight. Ayan, oh. Ayan, nabuhusan na ho yan hanggang dun sa number one. Ayan, oh. Ang gagawin na lang po dyan ay kikinisin yung mga hollow block natin kasi bungi-bungi na ho, eh. Yung ibabaw na pinapatungan ng bakal, naangat na yung bakal natin. Kaya kailangan kinisit, ipakain na sa palitada yung ibabaw ng, ng bakal natin na nakapatong sa pader. Ayan. Ayan, winawasing na po ni Edward yung pinaghaluan. Um, yung unit twelve po, hindi pa yun nabubuhusan. Saka ito, oh. Dadagdagan pa ba to? Papakinisin pa yan?
Maganda sana. Ito.
Oo, pakinisin. Kasi dahil dumuwa ng damo eh.